Si Ray Ray nga din daw. Maganda din yan
Kapag ganyan nga, ano,
Ano iba-vlog mo?
pinapaligo kasama ng kamyas pag may ubo ang
wawalsan ko yung buong, ano, <laughs> yung buong
Yan,
Hindi.
chikuhan daw.
ng dahon ng kamyas at
<laughs> Ganito pagwalis.
ako na si Rysel, hindi na masyado uh, na ano.
<laughs> Bas, bas ka sigurado.
Bago na nagba-vlog eh.
Gamitan mo na ng blower yan. <laughs>
Sasabi ko sa'yo Domingo Pedala, ang bango-bango. Kaya pinababayaan ko.
Bakit ka walis ang ginagamit mo dyan?
Maganda.
Ma'am, inovercut ko ng konti. Gawa ng sira po yung kuko.
Sige lang po.
Ako iniinom ko yan eh, tuwing umaga. Pag may kala- kasamang kalamansi.
Sakit po.
Hindi ho.
Nakalbo na kasi yung nandito sa may bahay.
Okay, sexy. Ah, masira kayo sa paa ko. Ano yan? Dikit na yata ang ano niya.
Basta kaya mo, sir. Wala problema.
<laughs>
Nakadepende kasi yun sa'yo eh.
Bakit niya?
Relax ka lang. Wag kang
Hmm. Relax mo lang yung paa mo. Hayaan mong ipaubaya sa akin. Basta.
Kaya ako doon nagpapaano.
<laughs> Kabahan ka ba?
Ay, si mama, masakit po ba?
Hindi po.
Hmm.
Ilang araw hindi nagupit para makita. <laughs>
Babalikan ko, madam. Meron pa po.
Sige po.
Hindi na ako nakapagkape. May mainit na may ano.
May kape kami dyan, sir.
Hindi binili ako kape. Dali.
Okay, sige.
May kape po kami dyan. Kaya lang hindi rin.
Hindi, bibili ako din ng three in one para kahit mainit tubig lang tsaka baso.
Ano ba yun?
Pa?
Huwag niyo, isang taon.
Eh, maglagay ka nga ng tubig na mainit sa tasa pa. Magkakape si sir.
<chuckles> May pakape, may pakape pala kayo.
Hindi pa daw siya nagkape. Tubig na mainit yung tasa pa.
Ay, yung ano?
Ah, yung blue tasa dyan. Lagay mo tubig mainit. Siyempre, kasama ng kutsara.
<chuckles> No, talaga po nagpapaka nagpapakape, hindi po.
Sakit po.
Nagpapakape talaga kayo.
Pag may gusto pong magkape, wala namang po problema. <laughs> May kape naman dyan. <laughs>
Kasi ano, six o'clock kami, sabi ko six o'clock tayo alis. Eh kaso inihatid muna yung anak ko.
Mm.
Di pagbalik, nakain muna yung mga aso.
Mm.
Tapos pagdating dyan, sabi ko, naku, sana makaan tayo, makaabot. eight o'clock nandun kami talaga, nandito na kami, papunta na kami dito.
Oo, pagka kayo lalagpas pa ng eight eight, magchat-chat na tayo. Ma'am, nasaan na po ba kayo? Kasi may kasunod pa kayo.
Kaya nga.
<laughs>
Narinig ko yung sinabi niyo, naku, pasensya na po kayo. Kasi usapan po kasi pag schedule, ganun talaga. Sabi ko, naku, di pala pwede ito tumalik.
Opo. Hmm. Pwede naman po kahit mga ten minutes. Wag lang.
Okay lang po ako. Si siya po.
Hindi, may ano na. Bumili siya three in one pa.
Ha?
Tubig na mainit lang daw.
Ay?
Yung inyong anak kanina, yun yung inihatid niyong ano?
Binan ko po.
Ah, biyanan niya po.
Na ano niyo po ba? Nakita niyo?
Nakita ko yung ano niya eh.
Oo, mahirap na naman.
<laughs>
Ay, ay, hindi. Bumili na.
Ano binili mo? Great Taste? Yung inyong anak na yun, four years old lang yun?
Opo.
Ang laking bulas no.
Hmm.
Hindi siya mukhang four years old. Parang ano na siya, parang six, ang
Tayo, kape. Wala.
Sige po.
laki.
Walang ano ha. Walang...
I mean, matangkad. Matangkad siya.
Matangkad, matangkad po ako. Matangkad din na sa ako. Lalo na po yung panganay ko.
Mm.
Patayo kayo dyan.
Ay, copy ko yung binili mo.
Walang ano, greatest.
Diyan po maraming ano, sa kanto na yan.
Oo, ito. Dito sa dulo nga niya, ma'am.
Ay, hindi pa nga pala bakasyon ano. Sa twenty-four pa.
Three days lang man, sir.
Hindi, ano yata. Dalawang linggo yata.
Seven.
twenty-nine din ang balik.
Hmm, sa inyo?
Opo.
Sa atin ba?
Dalawang linggo ang ano.
Dalawang linggo?
Kahit pala dito sa loob niya, ma'am, sira na din yung kuko.
Hmm, kaya nga po, hindi ko ma, yan ang mahirap ano yun.
Pero hindi niyo po ito sinusundot, madam.
Susundot po, pero hindi masyado, hindi kagaya dito sa kabila.
Oh. Mm-hmm. Sakit, ma'am.
Kaya,
Kape na. Ginising ako ng mga tut. Aalis daw ng maaga.
<laughs>
Kunwari, nakapag-almusal kanina, nag-akot agad.
Alis ka agad eh.
Hindi ka nasaktan, ma'am. Dumugo ng kaunti.
Medyo ano, pero okay lang.
Hmm. Gawa lang po yun ng mga hinihila ko.
Hmm, dumugo na.
Sir, sa ano lang yan, huwag kang mag-alala, huwag kang nervyusin.
Hindi yung pag, yung pagkuha lang naman siya.
Sa pagkuha lang po, normal po yon pag kinukuha. Meron po talagang ganun.
Nanonood yan, gusto pa yung dumudugo.
<laughs> Ma'am, yung sa limang daliri yun ah, meron doon na yung hinlalaki ah.
Hindi ko na,
Hindi mo pa napanood, ma'am.
hindi pa po lahat.
Ay, mahaba yun, thirty minutes yung mauubos yung <laughs> mauubos yung oras mo doon. Gagalitan ka ni sir.
Nanonood ka, papatulog ka lang hulo.
Hmm.
Tatalikod naman ako mga pa.
Ayaw nila ng mga ganun.
Ma'am, masakit.
Hindi po. Satisfying kaya siya makita mo na may ano, na yung natatanggal.
Hmm.
Medyo dinidiin ko, madam, ha?
Sige.
Kasi may dry skin pa po. Sorry po. Hmm.
Ang gentle nga ng kamay niya. Kagaya nung iba na parang tinutusok talaga, walang pakialam sa nakakaramdam.
Yan, di ba?
Hmm.
Ayoko din po ng nagtatanggal na may ano. Kasi hindi mo naman makikita, ma'am. Di ba?
Ano.
Tsaka ako ayoko din ng... <laughs> Ang sakit kaya ano.
Kaya nga.
Ako mild lang maglinis ng kuko ko eh.
Ako po hindi nagpapalinis talaga. Bihirang-bihira.
Ah, talagang ganito na yung kuko niyo.
Kaya lang, ano po, kumbaga kailangan ko talaga siyang ayusin dahil di ba, di nanonood niya ako, no, nanonood ako.
Bumabaon.
Tapos kinukutkot ko yung paa ko. Bumibili pa ako ng mga tools.
<gasps>
Kumbaga, kumpleto ako ng tools, hindi ko lang talaga siya makuha. Kasi kapag ikaw na yung naglilinis, tapos nakaramdam ka ng sakit, titigilan mo na eh.
Yung... Mm. Yan, ma'am, meron pa ha.
Sige po.
Oh, walang katapos ang dry skin, sir. Oh.
Ang dami po niyan. Inimbak ko talaga yun. <laughs> Last, last palinis ko ay August.
Nimbak niyo para sa akin. Wow, talaga?
Mm-hmm.
Hindi, gusto ko yun. Yung marami. Alam niyo po ba mas mahirap linisan ng kakaunti?
Mm-hmm.
Napatingin tuloy ako sa ano ko.
Sa kanya, mga ilang years na ba yan? <laughs> Dito, magsasawa po kayo. <laughs>
Yung kahapon daw, oh, eight years nga daw yun, ma'am eh. Nadala magpalinis.
Mm.
Dala din ako magpalino. Nakakatakot naman ako.
Hindi po lahat, sir. Hindi po lahat ng manicurista ganun maglinis. Sa, sa experience nyo, hindi.
Sabi siya, oh, ang ganda naman ng ng paa nung anong babae niyo. May ano, may tato, parang gagamba.
<laughs> Mamo, binubuli ka.
Ano ba yan? Ano kaya yun?
<laughs> Ano yan?
Hindi yan ganyan dati. Ewan ko ba't baka sa sapatos?
Pagka ganyan, tawag na nila po, punggos na daw yan.
Ganda naman. Oo nga.
Hmm.
Pag sira ng kuko, punggos. Pag may mga butlig-butlig o kaya parang nagsugat-sugat sa gilid. Eczema, allergy.
Ah.
Yun.
Laki-laki palang pataas nito, mga milyon ang abot.
Alin po?
Alin?
Magpataas ka.
Ang pataas naman ng pataas sila.
Babasa.
Il ilan pong square meters tong ano niyo?
Mapuputi ka dyan.
thirty-two.
Ay,
Isang araw lang kanina lang naman. Isang araw lang naman.
natural lang naman ho yan.
Mababaldihan pa nga.
Wala eh. Eh, hindi asa sa ano eh.
Washing.
Hindi, papalundre. Na nangingitim yung gamit.
Ano mo ito, ano? Ang ganda ng ano niya, ano? Isang diretso ang ano lang.
Magandang maglaba pag si...
Meron pa to.
Ingay ah.
Hindi nga.
Tutulungan ka daw niya kasi Ate Rose eh.
Ha?
Tutulungan ka daw ni Atlas.
<laughs> Ay, naka, hirap.
Sige, madam.
Hindi po.
Ingay na, kulit yung kanya ko sa ingay.
Nanonood kayo nung kay Tobro na ano, na YouTube. Vlogger din po yun.
Hindi po, madam.
Podiatrist naman po siya. Yung
Ah, nagtatanggal na ng kuko.
ano po siya, mga special doctors sila na nag-specialize sa mga ganyan.
Mm-mm.
Yung mga diabetic patients na may mga ganyang problema sa ano, sila yung nag-aasikaso.
Ah, oo.
Pero nakakatakot sila mag... Tsaka hindi nila nililinis.
Hiwa kung hiwa.
Ah, tinatanggal lang nila yung tabihan.
Mm, hihiwain lang nila. May mga nakikita po akong ganon.
Mm.
Ginawa ni Mika ito.
Ha?
Yung bote.
Hindi ko alam pa. Baka dyan kay Ate Grace.
Tatanggalan lang nila yung tabihan. Tapos lalagyan nila ng gamot para daw hindi na po tutubo yung ingrown.
Ganon?
Mm. Para wala nang ingrown sa susunod.
Parang hindi naman totoo yun.
Mm.
Yung iba nga, ang kaso dito sa atin yung iba, pag natanggalan ng buong kuko, mas lumalala pa ngayon. Merong okay, merong lumalala.
Puma- may pumapangit ang
Hmm, 'di ba? Ang gandang tubo, pinopera mo. O kaya natanggal, ang kapalit pangit na.
Hayaan mo na, wala na magkano kahit umitim.
Ma'am, dinidiin ko.
Mm.
Ang lalim pa eh, meron pa eh. Hmm.
Maybe.
Ano pa yung pinakamalayo na customer na nagpunta sa inyo?
Mindoro, Olongapo, Pampanga.
Taga Mindoro pa. Talaga lang sila nadayo kayo dito.
Yung taga Pampanga, opo. Yung taga Mindoro po, may kamag-anakan din yata dito. Sabay ano na, pasyal na.
Tapos yung taga Olongapo, nag-aano siya dito sa P G H. Ano po tawag?
Siya dito?
Hindi, dito siya nagpagamot. Kasi ang asawa niya nandito nagtatrabaho sa ano, dito sana ba dito sa Laguna?
C M C?
Basta hindi naman po ospital yung pinagtatrabaho ng asawa.
Calamba Doctors?
Bali dito nagtatrabaho sa Laguna. Hindi ko po kung anong klaseng trabaho yung trabaho niya.